Ayan po siya. So magtatanong tayo kung anong, ano ba nga, ano nga yung pangalan mo, miss? Uy! Ano nangyari? Miss? Ah, nakakatakot naman to. Nakakatakot itong babae na to. Ano ba yung masa masaniban? Ano nangyari sa kanya mga idol talaga? Oh. So yung mga ganyan mga idol, relax lang tayo, no? Hindi tayo magpanic at saka hayaan natin baka gumaling siya kasi parang may parang sinaniban yata ito. Hindi tayo malapit sa kanya, baka biglang kumulmot at biglang talagang umatake, kaya distansya lang tayo, ha. So magtatanong sana tayo kung anong pangalan pero bigla siyang nahimatay at ngayon nangingisay. Ay naku. Hello, what's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito sa ating channel. So for today's vlog natin ay mag-update tayo. Ito na. Ayan po mga idol, sa puno ng saging nakaupo yung babae kung saan na uh, nahuli natin at napagaling natin kasi parang hindi pa siya gaanong nasaniban mga idol, kaga, nahawaan ba kumbaga. So, samahan niyo ako mag-update at marami tayong tanong sa kanya. Kaya samahan niyo ako hanggang sa dulo ng video na to. At syempre huwag kalimutan mag-subscribe kayo at i-click din niyo ang bell button para updated po kayo sa lahat ng mga bago nating mga upload. Kaya tara, let's go! So sa lahat po ng mga viewers natin, sa lahat po ng nag-aabang po, uh, sa lahat ng gustong makita yung update natin ngayong hapon, ngayon sa vlog natin. Ayan, gaya po ng sabi ko mga idol, kahit gaano kapagod, pinagpapawisan, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog, patuloy pa rin sa ating pag-update. At ito na nga po, no? At naano natin itong babae na to kahit pagod pa po ako mga idol sa kakahabol. At yung uh, lalaki hindi pa natin nakita. Ito lang nang nakita natin kasi parang ginapos siya nung nakita natin siya. Pagkatapos ginapos, ayun, binugbog. Yun pala siguro mga idol kasi may na, nawaan ng pag-aswang itong babae. Baka nawala sa kanyang sarili ba? Kaya ginapo siguro to. Yun po yung sa pagkakaalam ko kasi hindi, hindi ko naman nakausap yung lalaki. So ngayon tatanungin po natin itong uh, babae na ito. Parang nanginginig siya sa takot, parang something na umiiyak siya. Oh, miss, okay ka lang ba? Hindi naman po ako masamang tao. Nag, nag, nagsasalita lang ako dito para makita ng ating mga viewers ngayon na kaso kasi dapat kasi miss, hindi dapat maging ano, maging masama, no? Ayan mga idol ha. Ayan po siya. So magtatanong tayo kung anong ano ba nga ano nga yung pangalan mo, miss? Uy. Ano nangyari? Miss?
Ah, Miss, uy, gising. Eh, lo, ano nangyari sa kanya mga idol? Parang nanginginig o something na ano. Ang tigas ng kanyang, ang tigas ng kanyang katawan mga idol. Pag nung pag ano ko, paghaplos ko sa kanyang kamay. Miss, okay ka lang ba? Naka, nakakatakot naman to. Nakakatakot itong babae na to. Sino ba yung masa, masaniban? Nangyari sa kanya mga idol talaga, oh. So yung mga ganyan mga idol, relax lang tayo, no? Hindi tayo magpanic at saka hayaan natin baka gumaling siya kasi parang may parang sinaniban yata ito eh. Hindi, dapat hindi tayo malapit sa kanya, baka biglang kumalmot at biglang talagang umatake, kaya distansya lang tayo ha. So magtatanong sana tayo kung anong pangalan pero bigla siyang nahimatay at ngayon nangingisay. Ay nako. Ayun mga idol, hintayin natin to nga maano, makarecover. So ayan po sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng nanonood ngayon, nakita nyo naman siguro nangyari sa babae oh. Nangingisay siya, parang nanginginig, kanina umiiyak pero ngayon nahimatay na. Hayaan muna natin mga idol, hindi natin galawin, baka nagpa, ano lang yan, nagre-recover lang sa kanyang katawan kasi saktan siya ng ating orasyon, no? Yan, kumpirmado po yung babae na yan ay isang aswang. Hindi pa gaanong lala, no? Hindi pa gaanong lala, ma, pwede pa siyang maagapan, kaya ayan po, nabagsak siya dahil hindi pa kaya sa kanyang katawan mga idol. Hindi natin alam kung yung lalaki, ayan po, yung lalaki, hindi po natin alam kung aswang ba yon o hindi ko alam mga idol. Kaya yan po, sa susunod natin na vlog, hintayin ninyo sa lahat ng mga viewers natin. Ito muna ang i-update natin. Ayan, hindi pa nakarecover ang babae. I-update natin yung lalaki, hanapin natin dito ulit sa susunod ha. Kasi sa ngayon mga idol, hindi, medyo tahimik naman yung lugar dito. Hindi naman nakakatakot na, at aalis na din ako mamaya pagkatapos. Dadalhin ko to at i-report natin to sa barangay dito. Pero malayo pa mga idol kasi nasa bundok tayo. Mala, oh, ayan oh, papakita ko yan sa inyo ha. Yung bundok diyan, diyan pa tayo lalakad mamaya. So ayan po siya. Bakit ayaw nang bumangon ito? Miss? Ah, miss, huy, gising ka. Gumising ka. Gising. Huy. Gising na. Parang wala ka sa iyong sarili ah. Marami pa akong katanungan. Ano ba nangyari sa'yo? Natatakot tuloy akong lapitan ka.
Ayun mga idol, oh. Ayan siya. Hmm. Anong pangalan mo? Miss? Anong pangalan mo? Wala kang pangalan? Taga saan ka ba? Pwede mong ituro sa kamay mo kung taga saan ka. Taga dito ka ba? Saan? Nandun. Ang layo naman. Doon, doon ang tinuro niya mga idol. Ang layo naman yung bahay mo. Taga doon ka sa bundok. Bakit ka nandito? Sino yung lalaking kasama mo? Asawa mo ba yon? Kasintahan o ano? Hindi. Yung mga parang hindi pa fully recover ang kanyang katawan mga idol sa nangyari. Parang inaantok siya at nangingisay pa rin. So hindi, hindi mo natin siguro pilitin mga idol, no, na tanungin sa, sa ngayon kasi hindi pa siya fully recover. Parang natatakot siya sa sobrang takbo, sa sobrang ano siguro nangyari sa kanya. So ayan mga idol ha. Ito muna ang pina una, ano yan? Ito muna yung unang update natin dito sa babae. Ayan oh. Ito muna yung unang update natin na no, siguro sa susunod tanungin pa natin siya at parang wala pa yatang ligo, sobrang mabaho, malangsa. Pero bago yung damit niya mga idol ha, ngayon ko lang yan nakita, hindi ko alam kung saan niya yan kinuha. Basta ano lang, i-update natin siya at para malaman niyo kung taga saan talaga to. Baka hindi pa niya alam mga idol. Kasi parang ano siya eh, parang wala sa kanyang sarili ba. Tanungin pa natin to ulit. Ano ba ang pangalan mo, miss? Sabi niya, hindi pa rin. Parang ayaw siguro niya sabihin sa akin kung ano yung ano niya, pangalan. So, ayan po sa lahat ng nanonood, sa lahat ng sumasu- uh, sumabaybay po sa ating vlog. At yun nga, sabi ng babae, hindi, hindi pa daw ano, hindi niya alam anong pangalan niya. So hindi siguro siya fully recovered pa sa ngayon mga idol, nangihilo pa siya at nangingisay. Baka sa susunod na ulit natin i-update. So alis tayo dito siguro. At dadalhin natin to at i-report natin to. Dalhin natin to sa barangay ha. I-report natin to sa barangay at hanapin. Ay ano natin dito. Ayan. Ay. Kawawa naman itong babae na to.
Gusto ko, sa, gusto ko sanang makatulong sa kanya, pero ang dami ko nang tinulungan na paasa mga idol, no? Kasi ang, iiwan ka din ng mga ganito. Tapos ikaw pa yung mali, ibabash ka pa ng mga viewers na hindi ka daw, hindi ka daw nakatulong. Eh, yan na nga, tinulungan na natin yan mga idol. Ma, uh, ano siya, bago pa lang nahawaan, kaya madali lang natin na agapan, na orasyonan. Kaya no. Ay, uy. Anong nangyari sa kanya? So sa lahat ng nanonood, ayan yung update natin. Hindi nga siya magsa, hindi, hindi pa siya masyadong um, makapagsalita kasi hindi pa ano kanyang katawan. Parang nawawala pa siya sa kanyang sarili. Pinagpapawisan tayo tuloy. So alis na kami mga idol at i-report natin dito kasi malayo pa yung, andun pa yung ano namin, no? Papunta pa kasi kami doon, ang layo pa. So maglalakad pa kami ng mga ilang oras dito, baka maabutan pa kami ng gabi. No, aalis kami at abangan niya lang sa susunod pa. Pero magbibideo pa rin tayo. Miss, pwede ka bang sumama sa akin? Ha? Tara, sama ka. Dali. Sumama ka sa akin. Ah, oh. Ala. Ano na lang? Ay, hindi, san, sandali lang. Uy. Kawawa ka naman ah. So ayun mga idol, oh, wala na. Ang ganda kasi ng damit niya, parang parang pang Miss Universe. Mm. Maganda sana siya mga idol, kaso nga lang nakakatakot kasi may pagkaaswang din. Halika na. Halika na, miss. Hawakan na kita, baka maka maka ano ka pa. Maka hawakan na, ay, ayan. Eh, wag, wag, ay ka na dito. Huwag ka na magpatupik-tumpik pa. Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo nga eh. Uy! Ala! Uy! Takbo na, dali! Takbo, dali! Dali na! Yung, yung lalaki! Ha? Uy! Ala! Takbo, dali, miss! Dali na! Ala! Yung lalaki! Biglang gumuho. Ala! Dali! Takbo na! Para hindi ka makuha! Ah, sige, doon ka! Magtago ka dyan! Magtago ka, dali, bilisan mo! Sige, tumakbo ka! Ayun mga idol.
Yung lalaki nagalit. Hindi mo to eh. Hindi mo na to makukuha pa. Uy. Hindi mo to makukuha. Ala. Uy. Ah. Uy. Uy. Aray. Tinamaan ako ng tinapo niya na. Aray ko. Ah. Walang hiya. Gaganti tayo mga idol. Ano? Ah, ang bilis tumakbo eh. Walang hiya. Tinamaan ako sa paa. Oh. So yun mga idol. Ayun siya. Sumusunod sa amin. Yung babae. So ngayon mga idol, <clears throat> pagsamantala muna kaming aalis ha. At pupunta pa kami sa barangay. Kaya mag-aapi tayo dito ulit. Kasi yung lalaki parang sumusunod pa sa amin. Yun lang po. Tara na miss. Dali, bilisan natin. Tara na. Please. Halika na dito. Dali, bilis. Magtago ka. So yun mga idol. Oh. Eh, dali po. Magpunta pa tayo sa barangay. Ha? Diyan ka lang. Diyan ka lang. Diyan ka lang, misa. Diyan ka lang. Huwag kang alis dyan. Sumunod ka sa akin ha. Sumunod ka sa akin. Dali. So ayun mga idol. Aalis na kami. At pupunta. I- i-report pa natin to sa barangay. Ha? Hanggang sa muli. Ha? Oh.